Hello mga loves! Nagluto ako ng masarap na ulam dito sa may tindahan at naghiwa ng mga isda. 12:50 p.m. dadating yung mga isda at 12:30 pa lang ay gumayak na ako papuntang palengke. Maulan-ulan yung panahon ngayon kaya nagsuot na ako ng raincoat. Karating ko dito sa may bagsakan ng isda, dumating na rin si Uncle Bubong. At hanggang ngayon, hindi pa rin tumitila yung ulan. Yung unang binaba ay itong pumpano na nakabalot ng yelo. Sa isang box pala nito mga loves ay 10 kilo ito pero bawat pumpano ay nakabalot ng yelo. Kaya ginagawa namin bago namin ipatimbang ay binababad muna namin sa tubig. Kaya yung 10 kilos na pompano kapag wala na yung yelo ay nasa 6 kilos na lang. Ito lahat yung mga isda ko at umuwi ka agad ako. Kahit naka-raincoat ako mga loves, nabasa pa rin ako ng ulan. Pagdating ko dito sa tindahan, i-display ng Dimple yung mga paninda namin. At i-display na rin ni Sweet yung mga frozen goods namin. Patulong ako kay Sweet na iurong itong lamesa at kumuha na rin siya ng mga kamatis at nilagay sa tray. Dahil nilalamig ako mga loves at sarap talagang ihigop ng sabaw. Kaya naisipan ko na magsinigang. Nagpakulo lang ako ng kamatis, sibuyas at saka luya at nilagyan ko lang din ng pampalasa na asin. Habang naghihintay na kumulo ay tinulungan ko na si Dimple sa pag-display ng mga natira naming isda sa box. At merong bumili ng pumpano. 400 pesos pala yung tinda ko noon mga loves. At yung kinita ko sa 5 piraso na kinuha ko ay hindi nga nakaabot ng 50 pesos. Dahil hindi pa ganon ka-busy, inumpisahan ko ng balatan itong ilalagay ko na radish. Nagpabili din pala ako sa kabilang gulayan ng 10 piso ng okra at 10 piso din ng sitaw. Nang natapos ko ng hugasan, isa-isa ko nang nilagay yung sitaw, okra, Chinese pechay, dahon ng sibuyas, radish, at tinakpan ulit. Pakukuluan ko lang ito ng ilang minuto mga loves bago ko ilagay yung hipon. Pagkatapos kong nailigpit yung pinagbalatan ng gulay ay isa-isa ko nang nilinisan itong hipon. Kinuha ko lang yung ulo na part at tinira ko na lang yung katawan. Nilinisan ko na rin itong mesa para hindi malangsa. Makalipas ang ilang minuto ay kumulo na kaya isa-isa ko na nilagay itong mga hipon. Naglagay na rin ako ng maliit na sachet ng sinigang at hinalo-halo ko lang at tinakpan ulit. Tamang-tama, mayroong bibili ng ating hiniwa na tuna kaya kinuha ko na yung sangkalan at kinuha ko itong 2 kilos na maliit na tuna at inumpisahan ko ng hiniwa. Apat na hiwa yung bibilhin ng ating customer at 250 yung tinda ko nito kanina. Ito pala lahat yung mga tinda naming isda ngayon mga loves. Nang kumulo na yung aking niluluto ay nagdagdag pa ako ng isang tasang tubig dahil konti talaga yung sabaw na nalagay ko. At tinikman ko na rin at dahil okay na yung lasa ay nilagay ko na itong ating sili green. At ayan na ang ating sinigang. Dahil ginugutom na talaga ako, kinuha ko na itong ating sinigang at nilagay dito sa may upuan. Dito na ako kakain dahil wala naman kaming lamesa na gagamitin. Inaya ko na rin si Palong at saka si Sweet pero si Palong ay nakakain na. Si Sweet na lang yung wala kaya si Sweet yung kasabay ko nakakain ngayon. Meron din pala silang dalang inihaw na tilapia pero itong sabaw talaga yung cravings ko ngayon. Kumuha na rin si Sweet ng sabaw at papakainin niya na rin yung anak niyang si Rai Rai. Kain tayo mga loves! At Thank you, Lord, sa blessing. Halos naubos namin ni Sweet yung niluto ko at pagkatapos kong kumain ay nag-umpisa na akong maghiwa ng mga natirang yellowfin tuna. Nagsidatingan na rin yung mga customer namin na bibili nito. Hanggang ngayon, di pa rin tumitila yung ulan at akala namin ay hindi mauubos yung mga isda namin. Pero isa na namang thank you, Lord, sa araw na ito dahil konti lang yung natira sa aming paninda. Kahit walang tigil yung buhos ng ulan, hindi talaga nagfi-fail si Lord sa pagpapadala sa amin ng bibili. Isa na naman talagang thank you, Lord, sa araw na ito. At dito na magtatapos ang ating vlog. Thank you for watching. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye!